MYRGC13.
Yeah. You know what it is? O SIDE Mafia on your face, baby, don't get it twisted.
MYRGC13.
Ayo, BRGR on that beat, bish.
Yeah, okay. Young stunna, 'di malabo maging king. Walang naging katulad kasi lahat wanna be, uh-huh. Upo ka muna 'pag 'yung una dumating. Panoorin mo 'yung movie ta's kuhaan mo ang pic. Okay, slide sa gig, bantay ka-tao bumaba. Lahat fly, panis 'yung mga gago kasi swag ko natural. Kinuha lang 'yung pera pero di na nagtagal. Kinubra ko makapal, sa taon mo 'yung total.
Pag ini-slide ko yung right foot, sasabay ka. Pag inangat ko yung high, tanong kung sasakay ka. Iba lipad, sobrang fly, di na ako maasinta. Kumikinang sa mata nila ako kakaiba. Yung nakabling, nagsisiwok sa bulsa ko, libo-libo. Kung piring mo ko, di mo pa rin ako mabibilog. OSM, di na biro, mga gwapong binatilyo. Badating, malamig to kahit check mo sa resibo. Okay, get low, tapos tutok mo mata mo sa akin, wag let go. Hanggat hindi ko pa sinasabi from the get go. Alam ko lahat to mangyayari, aking set cold, laging reckless lahat, walang tali.
On the dancing like the haters like ooh. Sila lahat same swag times two. Pera hanggang damit, alam mo laging brand new. Matigas kami umasta, baby, what you gon' do? Baby, what you gon' do? Ooh, baby, what you gon' do? Ooh, tell me what you gon' do. Ooh, baby, what you gon' tell me what you gon' do?
Ay, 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 ako'y go-getter at kukunin ko lahat at yun ay no limit.
Huh?
Sinagad ko sapagkat ito'y aking hilig. Tingnan mo ko umangat kahit di nabirit. Rinig nila akong lahat mula sa O, napa-wow. Sila nang pumulap. Yung mga O's, getting dough, dating mga hoodra. You got a show, laging sold out, ang daming mula. Nagmatik ka sa akin bro, yabang inuuna.
So, pera na naman.
Okay, boss Rats, kunin mo yung mga pera niya no pare on ka. Lahat kami ballin' literal, suot kong forma. Di magaya sa di regular. Kalawang oma, pero tingin sa tropa ko'y pantay.
Di na basic and drip, kumakain sa mamahalin batang galing ng street. Di ko rin sukat akalain na makakatuwid sa buhay na laging nakamig at nakakasabik kung ano pa ang mangyayari sa amin.
On the dancing like the haters like ooh. Sila lahat same swag times two. Pera hanggang damit, alam mo laging brand new. Matigas kami umasta, baby, what you gon' do? Baby, what you gon' do? Ooh, baby, what you gon' do? Ooh, tell me what you gon' do. Ooh, baby, what you gon' tell me what you gon' do? Baby, what you gon' do? Ooh, baby, what you gon' do? Ooh, tell me what you gon' do. Ooh, baby, what you gon' tell me what you gon' do? Huh?